Good morning guys sa ating mga viewers, sa ating mga Parauma Lights. Good morning, good morning sa ating lahat. Nandito naman yung lingkod, walang iba si Parauma. Alam niyo po ba na mayroon tayo na naman bagong kapartner sa ating farm na magiging kapartner natin dito sa ating kalamansian? Gusto niyo na bang malaman kung ano ito? Let's go! Welcome back to my channel League. Alam nyo guys, meron tayong bagong kapartner dito. At totally sa tatay ko to, kailangan tayo ng weekend. Siyempre, pwede natin tong hiramin sa kanya kapag hindi niya kailangan doon sa area niya. Kasi yung area niya guys ay medyo maliit lang. At dito sa atin medyo malawak. At siyempre, kapag medyo para hindi masyadong mapagod yung luma nating grass cutter, ay meron tayong kapalit na magiging katulong niya sa kanyang paglilinis dito sa ating farm, sa ating munting kalamansian. Itong luma ko guys, ipapakita ko sa inyo, papaandarin natin at ipakita natin sa kanila kung alin yung mas mabilis umandar. Ito ba yung bago o ito yung luma? Tingnan natin guys, let's go. Yun guys. Ito yung luma natin. Ito yung luma natin grass cutter. Ito ipaandarin natin. Yan. Kita nyo naman na isang hatak lang natin umandar. Dito naman tayo sa bagong grass cutter kung parehas yung performance nila. Ito yung nabili ng kapatid ko sa online. Titingnan natin kung magandang okay. Ayan guys, parehas lang yung parehas lang, isang ganyan mo lang umaandar na sila. Ibig sabihin, sana at matibay rin itong nabili ng kapatid ko sa online. At yan, kapag maganda at maganda ang performance niya, ay mag-order rin tayo nito by online. Ito kasi guys, medyo matagal na natin itong kabady na tipa doon sa ating lumang, ay doon sa dati nating binabantayan. Ang bili natin ito ay nasa kulang-kulang 8,000. Totally yung kalahati ng pera dito ay pera ko. At syempre yung mga maintenance dito, ako nang gumastos. Kaya ngayon parang gumastos ako dito ng mga mahigit sa ngayon. Kasi repair na natin ito. Bumili na tayo ng mga iba't ibang pyesa dito sa ating grass cutter. Umabot ng mga May 3,000. Kaya lang guys, ayaw ko namang isang tabi na to kasi napakaganda kasi yung performance nito, yung makina nito ay talagang matibay. Dito sa bagong bili naman ng kapatid ko, ito try natin kung yung makina niyan ay kasing lakas dito sa ating lumang grasscutter. Makukumpare ko yan kapag ginamit na natin dito sa ating mini farm. At sige, tara guys, panoorin na natin. Sabay-sabay ko silang papaandarin hanggang sa makita natin kung sino ba yung malakas. Kaya lang ito guys, medyo sa tingin ko hindi pa to gaanong malakas kasi nga hindi pa gaanong break in. Binibreak in pa lang natin ngayon. Siguro sa susunod na pag tinanggal natin yung bagong oil niya at papalitan natin ng bago. Siyempre may mga meron pa yung mga bakal-bakal doon sa loob. Kaya ang gagawin natin dito mamaya or bukas, kung dumating na yung oil na nanggaling doon sa kapatid ko, ay papalitan natin ito ng oil, and then dyan natin makikita yung kung andar o ang lakas niya ay kasing lakas din nitong ating Fujiyama CG411 na napakatibay. Subok ko na sa ngayon. Sana nga makabili tayo dito by online na medyo mura. At syempre, kahit mura yan, kung ang performance niya may umabot ng 1 year mahigit, ay hindi na tayo lugi. Kasi yung magagamit nito or yung performance nito o matutulong yan sa ating farm as may sigit pa dun sa 4,000 na pera or 3,000 mahigit. Depende pa kasi guys sa shipping. Ang halimbawa example, yung presyo nito sa online ay 3,500, eh, plus shipping yan guys, baka 500 yung shipping, kaya aabot yan ng 4K. Sa 4K niyan mga idol, i-compare mo dan sa 10 labor, gagastos ka ng 400 every day. Sa tingin ko yung magagawa nito sa apat na labor ay hihigitan pa nito, lalo kung umabot ito ng isang taon mahigit. Pero kung maglampas ng dalawang taon ito guys, hindi ka nalugi kung ito man ay masira. Kung example 5 years hindi pa sira, mas maganda, di ba? Lalo kung iingatan mo naman na alaga sa oil. As iyan lang naman mga guys ang kailangan sa atin, yung alagaan natin ang ating gamit para tumibay o tumagal ang kanyang buhay. Tara guys, pa-andarin na natin ulit nang sabay-sabay sila. Kung hindi ko sila masabay kasi nga <laughs> isa lang tayo. Sige guys, ipapakita ko na ulit sa inyo. Ayan. Sa ngayon naman, unahin natin itong Honda GX. Ano bang tatak nito? GX35. Okay. At ang susunod naman natin ipapandar dito Fujiyama CG411.
Medyo lalayo lang tayong konti guys para medyo lalayo tayo doon para marinig nyo ako. Sabay-sabay silang pinaandar natin ngayong umaga. At parehas naman maganda. Yung bagong bili ng kapatid ko by online. Sa TikTok siguro yun na bili. At syempre, makikita naman natin kung sabi ko nga sa inyo kanina, kung umabot siya ng isang taon or 2 taon or 5 taon, mas maganda. Kung kahit 1 year lang mga idol na masira yung grass cutter na yon na bagong bili ng kapatid ko, ay hindi ka nalugi. Kasi sabi ko nga, makikita mo naman doon sa performance niya, yung magagawa niya doon sa ating taniman ay mas hihigitan niya yung performance ng isang tao. Yung for example, yung magagawa niya ay sa 5 tao or 10 tao na isa lang ang mag-ooperate ng grass cutter, mas lalong maganda, di ba? Kasi guys, kung imano-mano natin tong taniman natin, bukod sa magastos, matagal, at syempre guys, ano yon, baka malugi tayo sa ating pagtatanim ng kalamansi. Kasi ako nga, solo flight lang tayo, hands on pa, pero yung gastos nito ay talagang medyo malaki na. Kaya yung mga gusto magtanim ng kalamansi na gaya-gaya lang, na hindi mo naman maalagaan sa linis yung kalamansi mo, huwag ka na pong tumuloy. Kasi bukod sa masasayang yung oras mo, baka malugi ka pa. Kaya sa ating mga kabayan na kung gustong magkalamansi ay yung konti lang muna. Huwag yung umisip kayo ng malaking area. Sa akin nga, tamang-tama lang tong area na to. Pero kapag na-stable ko na to, hahanap tayo ng ibang area guys na pwede pa nating mapagtaniman. Kasi kapag mataas na to, yung grass cutter niya sa ilalim, medyo, ay yung tubi ay, ano mang tawag doon, yung damo niya ay medyo stable na sa ilalim. Hindi na yan makapag-penetrate kapag mataas na yung kalamansi natin at medyo Natatabunan na ng mga dahon ng kalamansi yung damo. Siyempre, hindi na gaano yung tutubo masyado. O, yan lang guys yung vlog natin ngayong araw. Pasensya na po na hindi tayo nakapag-vlog ng ilang days kasi nga nagkaroon na nandun tayo sa hospital kasi na nagkasakit yung tatay ko ng UTI and siyempre sinabayan pa ng dengue. Kaya sa ating mga kababayan, ingat-ingat po tayo sa ating kapalibutan. Kailangan linis, alisin yung mga nag-i-stock dyan ng mga tubig, malinis man or madumi, yung lamok ay pinapamahayan po yan. Walang pinipili ang dengue, bata, matanda, talagang kung gusto kang pasukan ng dengue ay hindi ka makakatanggi. Kaya ang kailangan natin para ma-prevent yon ay linis ng kapaligiran. O, yan lang po mga kabayan, ang iyong lingkod, walang iba si Parauma o si Kuya Larry nagsasabing magandang araw and happy farming sa ating lahat. Thank you.